Magandang gabi po mga kalaki. Ang lalaki na ng mga prices po para sa mga uh, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad sa mga six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five, fifty-eight. Nag, uh, nag-check po ako kanina at lumaban po ako, tumaya po mga kalaki. I-share ko po sa inyo yung mga six digit lucky numbers na tinayaan ko po kanina. Ilalagay ko po dyan sa taas, okay? At syempre magbibigay din po tayo ngayon pong gabi. Ngayon po ay uh, March three. Ngayon po March three, magbibigay po tayo ngayon ng mga iba pang mga numero na mga mahihilig po dyan sa mga lumalaban ng mga two digit, three digit, four digit. Alin po ang gusto nyo doon, ha? Yung mga lucky numbers po na inaalagaan nyo, sa mga hindi pa po nakakaalam, palitan nyo na po yan. Pag hindi po yan lumabas ng isang linggo, palitan nyo na po. Pero sa akin, three days po ako nagpapalit ng numero eh. three days ako nagpapalit, okay? Subukan nyo po ang lucky numbers namin ni Lola Carmen. Ngayon po ay magbibigay ako, basta po nakita ko kayong naka-follow, nag-check po ako naka-follow, nagko-comment, tapos nag-share ng videos namin, ha. Yun lang po ang gagawin nyo, tapos makikita nyo po, re-replyan ko po kayo. Dito ko po kayo re-replyan sa comment section. Dito po kayo mag-share ng video, mag-heart at magpa-follow. Titignan ko po yan, okay? Ang kailangan ko lang po ngayon mga kalaki ay ang inyong birth month na kumpleto at birth year po. Ayan, isusumada ko po yan. Bibigyan ko kayo on the spot. Sa mga bashers po dyan, sa mga nambabash sa amin, nako, love, love, love po tayo. Pwede ko lang po kayong bigyan ng mga lucky numbers basta makakapag-antay po kayo, okay? At sa mga nabigyan ko pa't napanalo na namin, congratulations. Sa mga hindi pa po nananalo dyan mga kalaki, stay lang po kayo dyan dahil hindi po kami nagsasawa na magbigay. Okay, ingat po kayo sa mga fake account ha, ng mga nagpapamember, dapat makakausap niyo muna ako.